O Diyos na mapagmahal, sa gabing ito kami nagpapasalamat sa iyong biyaya sa buong araw. Salamat sa iyong patnubay at proteksyon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at linisin ang aming puso't isipan. Sa iyong gabay, nawa'y makamit namin ang mahimbing at mapayapang pagtulog. Punuin mo ng pag-asa ang aming mga panaginip at bigyan kami ng bagong lakas para sa kinabukasan. Amen.
Panginoon, sa iyong biyaya kami nananalig, gabayan mo ang aming pamilya sa bawat hakbang ng buhay. Bigyan mo kami ng lakas at liwanag upang patuloy kaming magalak sa iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kapayapaan at kasiyahan. Lahat ng miyembro ng pamilya, mula sa mga anak hanggang sa matatanda, ay iyong protektahan at ingatan. Nawa'y lagi kaming magbuklod ng mahigpit sa iyong awa at grasya. Bigyan mo kami ng pananampalatayang walang hanggan, pag-asa na nagpapagaling, at pag-ibig na nag-uugnay sa amin. Tulungan mo kaming maging matatag sa gitna ng mga pagsubok at unos, at sa iyong pangako kami laging kumapit. Nawa'y maging mabuti at totoo ang aming mga salita. Sa lahat ng aming iniisip, sinasabi, at ginagawa, turuan mo kami ng pasensya at pag-aalaga. Sa iyong karunungan, alam naming naririnig mo kami. Salamat, Panginoon, para sa aming mahal na pamilya. Salamat sa iyong presensya na laging kasama namin. Gabayan mo kami, yakapin at pag-isahin upang sa iyong mga kamay ay matatagpuan namin ang aming kaluluwa. Amen.
Night Prayer. Lord Jesus, please bless us with rest tonight and a good sleep. And forgive us for the things we did today that did not honor you. Thank you for loving us so much, for knowing us so thoroughly, and for giving us help every day. We thank you for the strength you give. With you, even hard things are possible. Please bless our families and our homes and keep us safe through the night. In Jesus' name we pray. Amen.